Bye guys, Waiting <laughs> <laughs> kami guys, waiting dan kasi si Mare guys. Si Mare at si Pinos nang ano pa nyo? Fries. Fries Murah lang guys oh. <laughs> Tanda pa ng ano, hindi raw. Sige okay. tao. Ang galing nga lang Ah, potato. Okay. Potato Corner. na okay. Potato corner guys, dito sa Barangay Mandalaga. Mabit sa sarapan ng kamilya. Kamilya ko. So, Ito may corner na ng, uh, kakao, kakao. chicken. So ayan na guys. Lutok na kanilang binili guys. Dita Benz. Ang mo binili Benz. ano? Ati yan ganyan, tila na ganyan mo sa inyo ah, 63, 63 din pesos large, ito nga guys, large <laughs> ah, <laughs> okay, okay, okay. <laughs> <laughs> ikaw nga ng nabay nung top corner okay. pa-shoutout tayo sa atin, lira guys <laughs> Ciao, ciao, nes. Bye. Paki sab, paki ano lang, subscribe sa channel paparis TV. Okay, ya. Yeah. Thank you. Bye.